Good morning, mga kamimo. Nandito tayo ngayon sa Boulevard ng Dipolog City. Kita yan. May nagja-jogging. Yan. Yan, mga estudyante dyan. Ang haba nitong boulevard nito. Isa sa mga pinakamahabang boulevard sa Pilipinas. Yan. Doon may mga pwede ka doon mag-exercise, oh. Yan. Yan. Libre lang yan dyan. Mag-exercise kayo dyan. Yan. Oh, kita niyo si Kuya, oh. Oh. Galing ni Kuya, oh. Doon pa, oh. Yan. Pwede kayo doon. Libre. Libre lang mag ano dyan. Gamit ng exercise. Ito. Yan. Ito naman sa kabila. Meron din dito, ano, playground ng mga bata. Ayan. Nakita ko sa inyo yung playground ng mga bata. Ayan, oh, ayan. Playground yan ng mga bata. Oh, diyan naglalaro. May bayad na yan. Pero mura lang. 5 piso o 10 piso yata ang bayad dyan. Kita niyo yung cab na green. Ang akin yan. <laughs> Ayan. Ayan, oh, playground. Playground ng mga bata. Tingnan naman natin yung ano, dagat. Kung gaano kaganda. Ano, haba, no? Boulevard. Ang haba. Yan. Ang linaw. Linaw ng dagat. Ang linaw-linaw ng dagat, mga kamimo. Ang linis-linis pa. Oh. Wala kang makikitang ano dyan, basura. Oh. Yan ang Dipolog City. Ito rin ang isa sa pinakamalinis na boulevard sa buong Pilipinas. Linis. Linis talaga. Mahaba na yan. Meron pa naglalakad dyan. Mahaba to. Nasa pinakadulo nito, ano na, malapit sa Pantalan, pier. Pier ng Dipolog din.
Sarap pagmasdan yung dagat. Linaw. Linaw. Oh. May naglalaro na. Sila ate, nag-ano yata yan. Laro ng aso nila. Kita niyo yung dagat dyan. Oh, linaw. Blue na blue. Dagat. Blue na blue. Ang linis-linis talaga. Ha? Yan. Ito yung Boulevard Dipolog City. Daming ano, madaming magawa dito sa Boulevard. Kahit anong gusto mong gawin dito, tumbling ka dito, pwede, oh. Pwede ka mag-tumbling-tumbling. Exercise na, oh, libre pa. Lakad-lakad ka lang para pawisan, no? Siyempre, pag naglalakad ka nito, pawis mo, no? Siyempre, mahaba yan, no? Ang oras ngayon, mga alas 7 ng umaga na dito. Boulevard. Medyo mainit na kasi alas 7 ng umaga na. Mag alas 8 na yata ngayon. Ayan. Ayan, mga kamemo. Salamat. Salamat. Ito yung part 1. Abangan yung part 2 nito. Doon na naman sa kabila. Bye-bye. Thank you for watching. Salamat.